Hi guys, may mga pagkakataong hindi natin maiwasan na mawala yung smart key natin. So ano nga bang gagawin natin gamit ang code na to para mapastart ang ating ADV 160? Let's go. And lahat tayo na-issuehan ng smart ID na ganito, na may code. So paano nga ba natin gagamitin to para mapastart ang ADV 160 natin? Para in case of emergency na mawala yung smart key natin, mapatakbo pa rin natin si ADV. So ganito ang gagawin natin. I-press nyo lang, press hold. Kapag nag-blink na na ganyan, i-press nyo ng isa. Ibig sabihin, ready na tayo mag-input ng code natin. 1, 1, 2, 3, 4, 5. And the 0, hindi kayo mag-input. Hintayin nyo lang siya mag-blink.
A few moments later.
So last digit natin. Ayun, kapag umilaw na siya na gano'n, okay na siya. At nag, ano siya, click. So pwede nyo na siyang mapihit. Ayan, kahit saan pwede nyo na siyang itapat. So kahit sa lock, pwede na. Ayan. So pwede nyo nang ma-start yung ADV nyo. And then, paano naman siya i-lock ulit? No? So i-press hold nyo lang ulit siya. Ayan, okay na siya. So, ayun. Kaya mahalaga itong code na to, no? So, huwag niyo siyang iwawala. Huwag niyo siyang isasama dun sa keychain nyo kung saan nandun din yung mga susi nyo. So, para pag nawala siya, so, hindi ito makakasama. Or picture niyo na rin to para meron kayo sa cellphone. So, kung nakatulong sa inyo itong video na to, pakisubscribe and share and like naman ang video na to, no? So, maraming salamat. Peace out.